Mabuhay! Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na ito ay tatalakayin ko sa inyo ang sintaksis, semantika, at pragmatik. Simulan natin ito sa isang panalangin. Panginoon, salamat sa oras na ito. Salamat po sa iyong biyaya, kalakasan at karunungan. Sa pagbabahagi ko ng araling ito, Panginoon, gabayan mo po ako. Maging malinaw nawa sa bumabasa at nakikinig ang bawat salitang makabuluhan. Magamit niya ito sa susunod na mga pag-aaral. Maraming salamat, Panginoon. Ito ang aking panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Mahalagang alam na natin o napag-aralan na natin ang ponolohiya at morpolohiya dahil ito ang karugtong ng aralin ng mga aralin na yan. Kaya naman, ang aking suhestyon ay maaari niyong panoorin ang mga nauna kong video tungkol dyan sa mga paksang yan. Ano nga ba ang kahulugan ng sintaksis? Ito ay ang pag-aaral ng syntax. Ano ang syntax? Pag sinabi nating syntax, ito ay mula sa salitang Griego na syntatien, na ang ibig sabihin ay pagsasama-sama o pagsamasamahin. Ang syntax ay ang pag-aaral at pag-uugnay-ugnay o formasyon ito ng mga salita, parirala, sugnay sa isang wika sa pagbubuo ng mga pangungusap. Pag-aaral ng palatunugan, palabuuan at talasalitaan tungkol sa pagpili ng maayos na pangungusap na magbibigay ng isa lamang na maliwanag na kahulugan. Halimbawa, tingnan ang mga salita. Sahod, mga pamilihan, puno, puno, ng, ngayon, araw, kaya, ang. Pag inayos mo yung mga salitang yan, ay makakabuo ka ng isang malinaw na pangungusap. Araw ng sahod ngayon, kaya puno ang mga pamilihan. Ano ang semantika? Tumutukoy ito sa pampilosopiya at pang-agham na siyentipikong pagpapakahulugan. Mula ito sa salitang Griego na semaino, na ang ibig sabihin ay nangangahulugan. Ang semantika ay ang pag-aaral ng mga kahulugan ng isang salita at ng mahabang unit ng salita gaya ng mga parirala at mga pangungusap. Sa wikang Filipino, ang pagbubuo ng pangungusap ay maaaring mauna ang simuno kaysa panag-uri o baliktaran. Anong ibig sabihin ng simuno? Ang simuno ay ang paksa o yung pinag-uusapan sa pangungusap. Ang panag-uri naman ay siyang naglalarawan tungkol sa paksa.
Ano ang pangungusap? Ang pangungusap ay lipon ng mga salita na mayroong kumpletong diwa. Pag sinabi natin kumpleto, buo ang kanyang diwa. Meron siyang simuno at panag-uri. Katulad ng binanggit ko kanina, pag sinabi natin simuno, yun ay ang pinag-uusapan sa pangungusap at pag sinabing panag-uri, yun naman ang naglalarawan. Karaniwan at di karaniwan ang ayos ng pangungusap. Pag karaniwang ayos ito kung nauuna ang panag-uri kaysa sa simuno. Hindi siya gumagamit ng panandang ay. Di naman karaniwan ang ayos ng pangungusap kapag nauna ang simuno. Tingnan natin. Mabilis tumakbo ang bata. Ang bata ay mabilis tumakbo. Pansinin natin na yung pangalawang pangungusap ay gumagamit na ng panandang ay. Uri ng pangungusap, una, payak. Nagpapahayag ito ng isang kaisipan lamang. Halimbawa, si J.E. ay mabait. Yan ay payak na simuno. Si J.E. ay mabait at masunurin. Yan ay payak na simuno at tambalang panag-uri. Si J.E. at Edward ay mapagmahal. Yan ay tambalang simuno at payak na panag-uri. Sina J.E. at Edward ay mababait at mapagmahal. Pumapasok na siya sa tambalang simuno at panag-uri. Okay. Pangalawa, tambalan. Ito ay nagpapahayag ng dalawang magkaugnay na kaisipan. Pinagtatambal sa tulong ng mga pangatnig. Ano yon? At, ngunit, samantalang, habang. Kadalasan, ginagamitan ito ng bantas na tuldok-kuwit. Okay, halimbawa, si Erwin ang nagluluto at si Telma ang tagahanda ng sangkap. Ako ang tagapagsalita at ikaw ang tagasunod. Ako'y makikinig muna ng mga awitin habang nag-aaral ka pa. Yan ay mga halimbawa ng pangungusap na tambalan. Punta naman tayo sa hugnayan. Nagpapahayag ng punong pangkaisipan o sugnay na makapag-iisa at isa pang pantulong na kaisipan o sugnay na di makapag-iisa. Ito ay nagpapakita ng kalalabasan, kondisyon o kadahilanan. Halimbawa, magiging maganda ang pagsasama natin kung magbabago ka na. Wow, may relasyon sa pag-ibig. Matataas ang grado nila sa klase sapagkat nag-aaral sila. So, pansinin natin na gumagamit dyan ng kung at pangalawa ay sapagkat. Pang-apat, langkapan. Tumutukoy sa isang punong kaisipang may isa o dalawa pang pantulong na kaisipan. Ito ay kombinasyon o tambalan. Kombinasyon ng tambalan at hugnayan. Halimbawa, si Andrea ay nagsasaulo ng script, samantalang si Derek ay naghahanda ng mga costume na susuotin dahil may shooting na gaganapin.
Okay. Ang pangungusap ayon sa layon o tungkulin. Una, paturol o pasalaysay o sa Ingles, declarative. Declarative, pangungusap na nagsasabi o nagpapahayag ng isang katotohanang bagay o pangyayari. Ang bantas na ginagamit sa pangungusap na pasalaysay ay tuldok. Ito ay maaaring nasa karaniwang ayos, gaya ng mga pangungusap. Siya ay dapit hapong dumating. Huli na ang lahat, nakaalis na siya. Marami magandang pook sa Pilipinas. Yan ay nagsasalaysay. Nagtatapos siya sa bantas na tuldok. Okay, sunod. Patanong o interrogative sa Ingles. Pangungusap na nagtatanong ng isang bagay o mga bagay na gumagamit ng bantas na tandang pananong. Halimbawa, kailan ang kaarawan mo? Saan nagtungo si Carla? Dadalaw ka ba sa ospital? Yan, gumagamit yan ng bantas na tandang pananong. Sunod, pautos o yung tinatawag na imperative. Pangungusap na nag-uutos upang gawin ang isang bagay. Meron itong dalawang uri. Una, yan yung una. Ito yung isang halimbawa. Alan, tawagin mo si Susan. Pangalawa, samahan mo si Karen. Ito naman, ang ikalawang uri ng pangungusap na pautos ay yaong nakikiusap. Nag-uutos siya pero nakikiusap na gawin ang isang bagay. Ang uri ng pautos na ito ay karaniwang ginagamit ng panlaping o gumagamit ng panlaping ipaki o paki at ng salitang maaari kasi nga nakikiusap ka. Halimbawa, pakibigay mo nga ang abanikong ito kay Liwayway. So gumamit siya ng paki. Okay? Maaari bang buksan mo ang pinto, Josefa? So gumamit siya ng maaari. Pandamdam, nagpapahayag naman ito ng masidhing damdamin. Maaaring masaya o natutuwa, malungkot, maaaring nagulat. At syempre pa, ang bantas na ginagamit dyan ay tandang padamdam. Okay? Dumako naman tayo sa mga pangungusap na walang paksa. Okay? Pangungusap na eksistensyal. Ito ay nagpapahayag ng pagkakaroon ng isa o higit pang tao, bagay, at iba pa na pinangungunahan ng may o mayroon. Halimbawa niyan, may mga turista ngayon sa Baguio. Pangungusap na pahanga, salitang ugat, hanga. Nagpapahayag ng damdamin na paghanga, halimbawa, kay ganda ng paligid. Ang talino mo pala. Ito pa, mga pangungusap na walang paksa, may ikling sambitla. Yan ay tumutukoy sa mga iisahin o dadalawahing pantig na nagpapahayag ng matitinding damdamin. Halimbawa, hala, nagulat. Aba, Aray, aruy, ay. Mga pangungusap na pamanahon, nagsasaad ng oras o uri ng panahon. Halimbawa, 2:00. Malamig ngayon, umaaraw, tanghali na. So, dumako naman tayo sa isa pa, formulasyong panlipunan. Ito naman ay mga pagbati, pagbibigay galang, at iba pa na nakagawian na sa lipunang Pilipino. Yan. Halimbawa, magandang gabi po, tao po, mano po, makikiraan po, yan ang kaugaliang Pinoy. Iba pa, modal, nangangahulugan ng gusto, nais, ibig. Halimbawa, nais kong makapiling ka. Gusto ko sana sumama. Phenomenal, nagsasaad ng mga pangyayari sa kalikasan. Halimbawa, babaha na naman sa bayan. Sinalanta ng bagyo ang Bicol. Kapandiwa, ito yung mga kilos na nagsasaad na tapos na. Pautos, sinusundan ng panghalip na mo. Mo patungkol doon sa pag-uutos. Panawag, ginagamit naman sa malalapit lang na kaibigan, yung mga close mo lang, kamag-anak. Halimbawa, uy, manang, tara. Alis yung mga ganong salita. Pagpapalawak ng pangungusap, idagdag pa natin ang mga paningit o yung tinatawag na ingklitik. Napakahalaga niyan. Ito ay tawag sa mga katagang isinasama sa pangungusap upang higit na maging malinaw ang kahulugan nito. Ano-ano ang mga ito? Ba? Na? Pa? Lamang? Muna? Kasi naman? Din lang sana? Kaya? Nga? Ho? Man? Tuloy? Yata. Marami pang iba. Mga panuring, dalawang kategorya ng mga salita ang magagamit na panuring. Ang pang-uri na panuring sa pangalan o panghalip at ang pang-abay. Halimbawa niyan, ang magaling na mag-aaral ay laging una sa klase. Okay. Ano ang pragmatic? Ito ay isang pag-aaral kung paano naapektuhan ng isang konteksto ang interpretasyon ng wikang ginamit sa komunikasyon. Ayon yan sa pananaw ni Badayos. Sabi dito, ang cooperative principle ay interaksyon ng nagsasalita at nakikinig upang mabigay o makuha ang interpretasyon. Diba? Anuhan yun, parang bigayan ng nagsasalita at nakikinig. Halimbawa, ilaw ka ng ating bansa. Pwede rin sabihin, liwanag ka ng ating bansa patungkol sa presidente. 10 bibig ang nag-aabang sa'yo. Pwedeng ipatungkol yan sa isang ama na nagpapakain ng 9 na anak at isang asawa. Pwedeng ganun. Ialay mo ang iyong buhay.
Ang pragmatic ay kakambal ng diskurso. Ano ang ibig sabihin ng diskurso? Ang diskurso ay tumutukoy sa berbal na komunikasyon tulad ng konbersasyon o palitan ng mga kuro-kuro, pagpapahayag ng saloobin o ideya na maaaring sa paraang pasalita at pasulat. Kapag nasa anyong pasulat at binabasa, nakasalalay na sa bumabasa ang pagpapakahulugan o interpretasyon ng sinasabi. Paano ba ang pagpapakahulugan? Maaaring tukuyin ang layunin at tono. Pag sinabi nating tono, tumutukoy yan sa damdaming nangingibabaw. Okay? Ano pa? Tukuyin kung katotohanan o opinyon. Dapat inaalam mo. May basehan ba kung ito ay totoo? O kung opinyon lamang, opinyon o kuro-kuro lamang, palagay lamang. Paano pa ang pagpapakahulugan? Unawain ang kahulugan ng salita. Dapat mayaman ang iyong talasalitaan. Marunong ka sa mga idioma, malalalim na pananalita. Alamin ang pangunahing ideya. So ano ba ang nilalaman? Ano ang tema? Tukuyin ang pagkakaugnay-ugnay, pamamaraan ng pag-unawa din yan. Titingnan mo yung pagkakasunod-sunod kasi kung minsan hindi natin nauunawaan yung sa simula, pero pag binasa natin siya ng tuloy-tuloy, doon natin malalaman yung pagkakaugnay-ugnay. Paano pa ang pagpapakahulugan? Unawain ang balangkas ng organisasyon ng ideya. Tamang pagkakasunod-sunod. Okay? Sa kabuuan, napakahalaga na may alam talaga tayo sa gamit ng wika dahil napakayaman ng talasalitaang Filipino. Ang pag-ibig ay parang pabango. Di man sadyain, kusang umaalingasaw at naaamoy ng minamahal mo. Maraming salamat sa Panginoon. Magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Paalam!